Okay pa.
Oo.
Okay.
Wala ko lang
Ha?
Ah, kailangan tiyong iangat ng tricycle.
Ay, pag bininsan mo, aba.
Ah, ayaw pa.
Akala mo yan, gaan yan pag bininsan mo.
Daw ang kalimitan sa bubong.
5 pag mga ganito na eh.
Ah, pag mga ano.
Oo.
Magandang klase na tiyo, maganda.
Ay, magandang klase.
Makapal ano?
Kapal. Yung sari manipis ay, hindi makapal. Ay, babalik ko. Ating atras ng kaunti.
Bali na kaya tiyo.
Kaya pa naman isasauli. Mamaya, sasauli ko. Ari pa yan. Tulak. Hindi kayo nahirapan pagdadala.
Ayan, ang hirap tiyo gawa ng ano. Yung bako sobrang ahon, di yan lumot.
Oo.
Na-andar ay hindi na alis. Kay Maruli.
Doon ano?
Apakatagal. Pinatulak ko tulak.
May kasama ka.
Oo, dalawa tulak.
Tutulak talaga yan.
Ay.
Tayo yung ikutin ng...
Kung wala akong kasama tiyo ay.
Ay, hindi mo makakakaon ka ng katulong.
Kaya nga, atrasana.
Malagulong.
Madulas. Oh.
Dito dito.
Oh.
Kaya.
Oo, kaya ko.
Aring lampaw.
Ha?
Aring lampas, oh.
Ah, pwede na.
Ay, atas pa ng konti tayo. Gawa ng pagpaplastic, baka sumuksok doon ng tubig.
Higit malayo, ano.
Mm.
Ito dati na itaas, natukod ay.
Oo. Ayun nga ang gawa namin ay pagka mahaba binibili.
Ah, pag meron nga doon nakita kahapon.
Hindi yung bali. Yung mga haba sa punta.
Habang 30 daw yun.
Lang sa baba para.
Atin ang ipipix lahat bago na tayo magtutuloy ha.
Oo. Iya.
Para hindi madulas.
Ito muna sa dulo.
Hindi ka ba madudulas, kuya Kito? Madulas.
Diyan, mo daw doon.
Yan muna. Oh.
Ano?
Di pa.
Ano?
Paplasingan ba yan?
Oo.
May plus. Ari kuya, lalagyan din kaya ari.
May plastic na rin. Lagyan natin nakasaklo. Babay ba? O ano doon?
Ay sa bagay ano.
Oo.
Uy, yun na.
Yan ah.
Tingnan mo daw di ako sinlaki. Kapain mo daw.
Yan.
Oo.
Hmm.
Hawak ha.
Hindi na yung plasing tiyo.
Oo.
Para hindi pumasok ano.
Hmm.
Plasing yan.
Kaya dalawa nga kinuha ko.
Na.
Na bilog yung ano, planchado. Baka mamay kulang. Amin pong isinampa na. Nga mga kaisan, wala na rin po aring niyog, aring kabaak. Tsaka ari, tinanggal na po yan. Para po humilig papagayon po. Pero yun po ay pagkakawit, pitatanggalin ko na rin ang mga bunga. Pero hayaan ko lang po yung niyog. Bunga lang po ang tatanggalin. Ayun po, si Nautoy, oh, nag-uubra doon sa dulo. Si ano po, si Elmer po. Tsaka si tatay, kasama si tatay. Oh.
Hindi mag-ulan yan, mahangin.
Hindi ano tiyo.
May tuyo. Ano ito? Sabi mo eh, ano, tuloy ba tayo? Pagka sabi ko na ako lang. <laughs>
<laughs> Kaya nga. Ano ko?
Atras eh, atras eh. Parin, hala, hala, paro, paro.
Nagtatanong naman po bakit ganito ang design. Eh ito po ano po <laughs> ito, pang aesthetic. Tsaka ano po, kumbaga dito mga kaisan sa amin, paparito po ba lagi ang hangin ay medyo tago po dito. Gawa ng pagpulalagyan ng solar, hindi po ba matutuklap pag bumagyo? Pag ilalagay po dito. Kumbaga medyo tago po nito. Medyo hindi po siya ano ng, pero itatakloban po ng ano yan, planchado. Hindi po ba siya pag bumagyo ng malakas, hindi siya matutuklap. Eh dyan lagi po ang hangin namin dyan. Oh. Galing Sierra Madre po, papagayon. Galing Pacific Ocean po yan ay. Yung kabila ng Sierra Madre.
Angat ito. Ah, nainit.
Yan, see, ganda no.
Ganda na.
Lalagyan po ito mga kaisa ng Vulcaseal mamaya po ito. Vulcaseal, Elastosil nga ba ito? Ano ba ito?
Elastosil.
Elastosil. Para po hindi, ano na.
Lapati pa, lapati pa. Ito. Yan. Yung rubber ay humapit sa... Yan.
Itak ko.
Sukat na sukat ay. Ano tiyo?
Baliktad. Yan din yan, oh.
Oo, baliktad.
Baliktad eh.
Ah, baliktad ba tiyo?
Oo, are yun.
O di yan. Diyan yan ang una. Na yung piping. Yung piping niyan ay.
Kuya, bakit mapatras ha?
Kabila mo na.
Ingat ha. Ako nangungunti.
Oo.
Ah, saktong-sakto kuya. Diba? Sukat na sukat. Yak. Ah, pagkagara.
Hmm.
Yari. Yari na rin mga kaisang kabaak. Narinalaang po. Yan. Mga kabila ko tiyo ng pako ano. Kukulangan. 150 piraso pa. Sige tiyo.
Sa hardinel.
Saan kuya?
Hardinel na pako.
Lang. Ang pako namin din eh.
1/4 lang.
Yun ay malapad ang ulo. Pag sinabi kong hardinel, ipagpako yun sa Hardiflex.
Kisame. Kisame.
Oo.
Hardinel.
Maiksi lang yun.
1/4.
Lang.
Sige.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya.
Ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagkatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos ng mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang.
Kasasaka ko lang uli mga kainsan, umuwi ako. At gawa ng ay, nabasa pala ari. Kinulang po sa text crew. Ah, panghati.
Tawad.
Ari, oh, planchado po. Pang ano po ito? Sa
Lasing.
plasing, pang plasing po. Ay, maganda na mag-obra na kuya.
Ah, nagpula na.
Ano tiyo?
Ha?
Maganda na mag-obra.
Ay, kahit umulan na. <laughs> Sabi mo lang.
Hindi na mapupuyog.
Ala. Oo. Ari tuwid mga sugto.
Tuwid. Ay, mahirap magkunay pag hindi pinitpit.
Papakuan na lang yung taas.
Oh, ako.
Hindi pati mainit kahit uminit ano tiyo.
Ay, hindi. Nako, ayun.
Pasingan lang po ito ni Tiyo. Tsaka ni Kuya Kitot. Ayan o. Ayan po sila. Naghahati po. Yun. Bali ari po ay ano. Kulang na laang daw po ari ng pako. Yan. Yari na po aring kabaak.
At pinababa na po ng tiyo at anong pati. Mahangin. Ay baka magdulas. Delikado po maghiro ay. Baka dumulas oh. Gara. Planchado naman. Blasing.
Kaya makita dito pa. Ginawa pagka sa amin.
Pag hangin ano po?
Ay, para kang
Ah, kahit parang pinapaypayan dito pag summer.
pa yan. Panananghali ay
Pagkahangin dito.
sarap maninghali dito lalo.
Para hindi lumubo.
18 na lang ito. 18.
Tuwi. Ano?
Oo.
Ari po naman ito sa pinakantaas sa kabila. Ayan. Nilalagyan na po nila ng planchado. Para suporta daw po pag may bagyo. Ayan, meron na. Oh. Yan po yung kaninang kanilang niyuyupi dito. Oh. Kumpleto na po, ari. Ang bubong. Nagpaplasing na sa taas. Ay, ano mga kaisan. Doon naman tayo sa pag-ukay po ng kamote. Ay, andun po si Kambal. Siya po muna ang pinatulong ko.
Update ko uli kayo. Kadarating ko lang ang galing sa pangangamote. Yun. Ganda na. Yan, ito na yun. Wala nang kalat. Magsasahig na po kami kasi tapos na po kami sa bubong. Ngayon po, ngayong linggong ito, bali 10 days na po itong inubra simula nung ginawa, 10 araw. Mag-aano na po kami ngayon mga kaisan, magsasahig. Ayan, kaya po pinauna natin ay dingding sa taa bubong para mo po makapag-ubra kahit todo ang ulan. Yan. Ngayon po, magsasahig na po tayo mga kainsan. Sahig at saka baral. At saka po flooring. Yan. Magpo-flooring na po kami. Utay-utay po. Tapos pag natapos na yung flooring, saka namin didingdingan. Ah, ganda na. Nakakatuwa eh. Kita na po yung pinagpaguran ah. Ano mga kaisan? Ito po ay mga tinubo pa rin po sa ano ito, sa talong noon. Iniipon po natin. Iniipon po ni Mrs. Oh, hindi po ba yung ginagastos? Oh, para po ba ano? Para kita po yung pinagpaguran po. Yeah. Ito naman po ay ano mga kainsan. Nasabi ko naman sa inyo mga kainsan, kaya ako'y gumagawa ng ganitong mga Airbnb kahit pa isa-isa. Sa isang taon ay makagawa tayo ng isa. Ayos na. Ay di ano. Kumbaga po ba mga kainsan ay tulong din sa pamilya. At di, ang hirap din naman ay. Paano po pag biglang wala kaming mga trabaho lahat? Eh di walang aasahan po. Eh di lahat po kami nga. Ay kaya ganito. At least meron po kami pagbabalingan. Para po ba may pagbabalingan kami pag halimbawa nawala na yung mga trabaho na, sa bagay hindi naman mawala kami ng trabaho at lahat naman kami masisipag. At least may income po ba? Kumbaga lahat naman ay makikinabang. Siyempre, ako ba naman mga kainsan eh, kumbaga ako lang ang iigi ang buhay, hindi. Kasama ko rin lahat mga kainsan. Ang nanay at tatay ko at saka mga kapatid ko. Hindi pwedeng ano mga kainsan, kumbaga makukonsensya ka eh. Sabi ko nga sa inyo mga kainsan eh, ako ay nakain ng karne ng manok. Tapos yung mga kapatid ko ay tuyo. Hindi po pwede yun. Oh. <laughs> Makukonsensya ka. Kailangan ay lahat.
Eh, tayo yung sinurte ay. Gayon talaga. Tayo yung pinagkalooban. Eh, bibigay. Sabi nga, huwag madamot. Ay, di ayos. Oo. Ikot na ikot tayo, ano. Nakakatuwa lang mga kainsan. Alam mo yung pagod na pagod ka. Tapos nakita mo na yung mga pinagpaguran ninyo. Diba? Kahit simple lang siya, at least may nakikita mo yung mga puti-puti ka ng talong. Lang mga kainsan. Katuwa, masaya. Lalo na pag ari mga kainsan may hagdan na. Lilito. Ito medyo kita na ninyo. Nalilito yung iba eh. Ito mga kainsan, pinakang titingnan po ninyo kilo kasi sa camera kilo yung naka-wide tayo eh. Kilo. Ito po, pinakang kwarto po yan. Kwarto. Ito oh. Ayan, kwarto, kwarto. Ah, ito pong isa square na ito, kwarto. Tapos, ito po. <coughs> Ito, pinto po ay salamin. Tapos, terrace na po ito. Yan, terrace na po yan hanggang dito. Hanggang dito lang po ang ano nito, ang baral. Yan. Hanggang dyan, terrace po ito. Hanggang dito, terrace. Para po malawak yung tambayan. Kahit isang pamilya, kahit 20 katao pwede. Yan, tambayan. Hanggang dito, terrace po yan paikot. <laughs> Mas malawak pa ang terrace eh. Kasi mas masarap po tumambay sa terrace, tas nagkakape. Yan, ito. Paikot. Tapos ang hagdan niyan, ito oh. Dito ang hagdan. Ito, may kahoy laang po eh, hindi ko maipakita sa inyo. Ito yung hagdan. Para pagpasok mo dito sa hagdan, pagayan, yan. Dini. Tapos, <coughs> pag buong pamilya naman mga kainsan, at medyo malaki, lalagyan ko ng double deck din sa baba. Ang ganda. Katuwa.
Yung talong na bago, yun po naman para sa susunod na taon, yung po tutubuin nun, isang kubo po uli. Isang bahay na ganito. Utay-utay po, utay-utay. Malay mo, after 5 years, marami na tayong kubo-kubo. Oh. Proseso po ay.
Ayos na pala, no?
Ang ganda na nanay.
Ano ba ito pinakang balkon?
Ari nanay ito. Si nanay, si Kopinsan.
Hmm?
Ito nanay, itong pinakang kwarto po. Ito.
Ah, ito.
Oo.
Mm-hmm.
Tapos ay yan.
Ang tires.
<coughs> Ito nanay, terrace yan.
Mm.
Doon.
Ah, are. Eh, ba't yun wala na? Ay, wala nga. Bakit po?
Tapos dun sa baba mga kainsan, infinity pool. Ayan oh. Tatanggalin po yung niyog. Basta sasaka ko na sa ano sa inyo. Kapag ayun po, infinity pool. Maliit lang siya, pahaba hanggang doon sa kanto. Para po kita yung... Maganda po ito pag natapos. Pero uunahin ko po muna itong bahay. Pag natapos na nitong ngayong bahay, swimming pool na po doon. Para po yung hindi na gusto, ayaw pumunta ng ilog doon, dito na lang po sila.